Hindi biro maging nanay. Lagi kang may hawak. Bata sa isang kamay, gawaing bahay sa kabila. Pero sinong may hawak sa'yo? Dito ko natagpuan ang sagot. I am Mary Jean Limpiado, and this is my Evolve story. Full-time mother ako, while being part-time affiliate. Bilang nanay, sanay na tayo na inuuna ang lahat bago ang sarili. Pero na-realize ko, pwede palang pagsabayin ang pagkita at pag-aalaga sa pamilya at sa sarili. Dito sa Evolve, naging posible yon. Kasi as an affiliate, kaya kong kumita kahit na sa bahay lang through selling product, online and offline. May access sa mga health at beauty product na safe at effective. And lastly, maglaan pa rin ng oras para sa pamilya dahil flexible ang oras ko. Hindi ko na kailangang mamili kung kikita ba ako o aalagaan ang mga anak ko. Nagagawa ko na pareho at bonus pa na mas naaalagaan ko rin sarili kong skin at health. Kaya kung kagaya kita, isang nanay na gustong kumita, mag-alaga ng pamilya at hindi kalimutan ang sarili, alam kong makaka-relate ka sa story ko. Evolve gave me the chance and it can do the same for you. Simulan mo ng dahan-dahan, kahit maliit na step lang. Malay mo, gaya ko, dito mo rin makita yung balance na matagal mo nang hinahanap para sa pamilya, para sa sarili, at para sa kinabukasan. This is my Evolve story. What's yours?